Ah, ang lakas oh.
Basang-basa na.
Ah, ah.
Ayos ah.
Yan ang ganda mga kaparmbin oh. Effective po yung ating ginawa kahapon. At kayo ng umaga po ay maaga po tayo dito. Dilig din po tayo doon sa may kabila. Okay na po yung dalawa doon, taniman sa baba. May dala po tayong grass cutter mga kaparmbin. Gawa ng tayo po yung magtatabas doon sa kabila. At i-update ko po kayo doon sa kabilang ilog po, doon sa may tabing tubigan po. At marami po tayong gagawin doon. Mag lalagay po tayo ng tali sa sitaw po. Sana po ay magpapatak po tayo ngayon. Ay uunahin po muna natin na yung tanim na sitaw po doon. Gawa ng nakita po natin kahapon na mahaba na rin po yung umlay doon. Yung pasunod po natin doon sa may tabi ng tubigan. Ayun po ang ating gagawin. Kasama natin si Mami, me.
Hello po.
Yan. Ayan po, tamo po. Ito po yung ating isinaksak nung kanina bago umuwi po tayo. At inabid natin yung mga bata, inihatid po natin sa school po. At kumain po tayo, naligo, yun. Ah, kumusta na po kayo mga kaparmbin? Sana po ay okay po tayo lahat. Kami naman po ay okay din eh. Tuloy-tuloy po ang ating gawa po, trabaho sa bukid. Kukunin ko lang po yung panabas doon sa may kabila. At si Mami po ay mag tatabas-tabas po at habang ako'y kukuha ng kahoy na poste. Nandun po sa ano, kamutihan, aking naiwan po doon. Kukunin ko lang po. Yan, yung ganda oh. Lahat naman po nababasa oh. Ay, may ano, hindi na
Ano yan?
tanggal kanina.
Nabunot?
Naputol ang puno. Nung paghila ko ng hook, isa lang.
Ah. Ay, hindi mo nadala ng pamalit.
Nandun, meron ako doon.
Ang galing nung ano, ang lakas ng pababa, ano.
Oo. Nakakabasa nga lang po ito.
Yan. Pababa, konti. Yan. Yan, okay na.
Yan. Eh.
Dali, ligo ka na.
Dito muna ito. Baka makaapak. Yan. Ayos po.
Gandahan.
Yan lahat po. Oh.
Ah, ayun pala, dito pala sa part na ito, kitang-kita, oh.
Oh, yan oh. Yan po ang
Yan po ang sinasabing tag-araw na umuulan. Ah. Ang tag-araw na umuulan. Hmm, di ba?
na.
Mm. Yan ang walang kalanta. Kahit po yan hindi lagyan ng ano, lupa ang ibabaw, yari. At malamig na ang plastic. Yan po ang gusto kong lahat sana ay magka, maging ganyan.
Kasi po yan ay talagang bawas sa trabaho. Instead na magdidilig ka ng mano-manong hawak-hawak mo, hila-hila mo. Nakaset up na, isasaksak mo lang po yung mm, supply. Tapos pwede mo po siyang iwanan ng halimbawa kung gusto mo tatlong oras umaandar. Kasi po yung ating patubig po ay wala naman pong makinang ano gumagana. Pressure lang po ng tubig. Mm, ayan o, pagkaganda po. Ari naman pong hose na ari, kumbaga halimbawa ay ano ay matagal pong magagamit. Hindi, hindi po nalalanta yung ibang tanim mo. Yan.
Dito na po tayo mga kaparmbin. At tayo po ay kumuha ng ito pong pang ano natin, pang poste po. Diyan sa niyugan po nila itay po. Yung pong mga sitaw na yun, may amlay na po. Yun, oh. Diyan po tayo may tanim sa may baybay kanal po. Doon tayo masimula mo. Tara. Yan po ating mga sili mga kaparmbin. Oh. May mga bulaklak na po. May bulaklak na po yan. Maganda na. Ay, lalagyan pa po natin ng ano yan, tali. Sa isang araw po. Wala pa naman pong bunga. Pwede pa po yan. Lagyan. At gagamasan po natin yan. At pwede palang grass cutter ano may sa gitna.
Hmm.
Mamaya. Hindi ko lang papatamaan ng ano, plastic.
Hindi kaya plastic.
Iiwas ko na lang.
Mapunit kaya yung pagtingnan mo.
Ay, oo, sa yan. Sa nipis na yan. Oh. Habang tayo po ay nakuha, si mami po ay nagamas din na. Oh. Tingnan niyo na po mga kaparmbin. Oh.
Haba na.
Tamo po ang ating amlay yan. Oh. Yan, ari po, yung haba. Oh. Ayan na. Napaano po natin, eh, napabayaan na eh. Ay, kumbaga po ay nalik, nakalingatan na po natin. At tayo po naging busy po dun sa kabila ba. Ay,
Ba't dyan? Doon na nga naman sa kantong yun.
ari nga. Lalagyan na po natin ngayon at talagang
Isa na agapang yung isa.
dito na rin, dalawa. Sana nga po tayo magpapatik daw ng taniman ng talong. Ay sabi ko po ay di na muna kami. Yan. Ara po mga kaparmbin. Oh. Taniman natin ng kamuti po yan.
Hmm.
Tagilid na eh, pagayon. Eh eh. Ang dami natin gawa pa po.
Dami.
Baka po pagkatapos ng
Tapos anong kasunod? Papalay.
Yung ating ano po, yung ating talong.
<laughs> Nahin, nahinog na ang palay.
Yung palay naman po na may kasunod din yan. Habang hindi pa po tayo nagaan eh, tanim ng tanim lang po tayo dito sa mga bakante dito. Yan po ay ang plano, sitawan din yun. Di ba sabi ko po ay talungan doon? Ay baka po magkasya doon sa ating ginagamasan nung isang araw, yung talong. Ay di sitaw po di yan, tapos din sa tagilid na kamote po. Sayang po yung amlay doon ay kung hindi natin itatanim. May paso isa pa, tabi.
Doon na, sa huli.
Hindi isa pa doon. Hindi isa pa tayo, apat yan.
Ay, diyan ko na kumuha.
Hindi, isa oh. Sa likod mo. May iwan. At habang nagbubugsok po ako diyan, ay si Mami magtatali na din, ito ito po. Tulong na po kami ni Mami.
Ay, di hanggang dito lang pala yan, oh.
Oo, hanggang dito lang.
Kasi hindi pwedeng, ano, daan.
Oo, daan natin yun. Pero,
Ang putol dulo.
yan, hanggang dito po at gawa ng aray daan ay. Ayan po si Mami, me.
Hello po.
Yan. Siya po maglalagay ng tali. Hiwalay na po kami sa trabaho. Ako po ay maglalagay ng mga poste po natin. Yan, ang haba na po ng amlay natin. Oh, yan.
Tinaasan ko na at pataas na.
Oo, mataas na po. Ayan po yung ating palay. Oh. Natungo na po. Madali na po yan. Wala na po itong isang buwan. Mga tatlong linggo po yan.
Maganda, ano.
Ah, mga tatlong linggo nga po.
Tamo. Dala ka ng botel, oh.
Mga pitsa kinse pala ito. Ano may? Ng Abril po. Ah, dito po tayo. Papunta po doon sa dulo. Dini po ay napahiwalay ari ay. Kakunti po din eh. Ari po madami, mahaba dito.
Nalagyan na po natin lahat ng poste mga kaparmbin. Itong ating sitaw po. Ay may ano po dito, may tali pa tayo. Yung nakaraan po ba natin? Ari oh. Apat na layer po. Yung isa nakalas ko na po. Ari tatlong layer pa oh. Yan. Ay, yan na po ang ating kakabit yung iba. Sayang naman po, ako yung nanghihinayang ay pwede pa naman. Ari po yung kinalas ko. Ito, mahaba pa po ito. Siyang ikakabit natin po. Si mami nandun po. Oh. Me, naglalagay na po ng pa baba.
Hmm. Nagapang na.
Nagapang na. Yan, ito po. Ari oh, yan ang haba pa po nito mga kaparmbin oh. Ay, sayang. Magkakaagi pa naman po ito eh. Kaysa bibili pa ulit tayo, ay mayroon pa naman tayo din eh. Yan.
Dito pala ito.
Ang tibay po nito. Nakakailang tanim ito eh. Harvest. Yan. Oh. Ayos. Pakinabangan pa natin uli oh. Tapos tayo po ay makakalusot pa dito. Magagrass cutter pa po natin itong pag-itang ito. At wala na pong tali. Ayos na yan. Mga lilinis natin. Ganun. Ha?
Nilagyan ko pa kayo may ano na rin, ganito na rin.
Are po. Yung pangalawang layer natin. Oh. Yan. Sayang. Mahaba pa po ay oh. Yan. Nakatipid-tipid po tayo ng ilang layer. Yan, nalagyan na po natin ito mga kaparmbin ng ano. Ito, layer-layer po, limang layer. Sa pababa naman po. Kada puno po. Yung tapat laang po ito. Naroon po si mami oh, sa unahan. Tapos na po dito ay. Mabilis po kapag katulong. Pumasok ba sila parang Andy? Wala. Wala daw po si parang Andy. Sana eh. Papatik po dun ay.
Ba, may ginawa kaya? At nakakatuwa po mga kaparmbin. Gawa ng kami po ay aalis na kanina sa bahay. Ay ipinost po ni Mama yung ano po, yung ating in-upload kanina, yung paghuhukay po ng kamote ay kami po paalis na ay may dumating na tatlong babae. Pinost po sa Facebook ay at gusto daw pong bumili. Ay sabi ko nga po yun po ay kumbaga panlaga lang natin, ay di nabahagian din po lang natin, binigyan lang natin. Ay yun po, bali tayo po magtatanim pa rin po ng ano, kamote, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Gawa ng ano po ay marami pong mabili dito sa atin.
Tatanong na ako kung ano daw gulay.
Nagtatanong na nga po ng mga gulay natin kung ano-ano mga gulay yun. Sabi ko po ay sitaw pala po, yung sili namumunga na po, namumulaklak na. Kaya po tayo tuloy-tuloy magtanim dito. Ay yung ating mga kabarangay po ay ano, gusto nang bumili po. Gusto po ba nila ay yung ano po, yung bagong puti? Di ganun po ating gagawin. Tanim ng tanim na lang po tayo. Ay ano po, nalapit na po sa atin ng ano, customer po ba? Yun ang kagandahan din eh. Sila, sila na po nalapit. Lalagay na po natin sa tali. Gagras katirin ko po ito mamaya, yung palibot. Ang haba na.
Tigal ba tayo?
Ano yun?
<laughs>
Yan, meron na po muna mga kaparmbin. May mainit na tubig po kami. Nalimutan ni Mami kape. Nung nakaraan naman ay walang tubig tayo, may mainit man. Ay, oo.
May kape, walang mainit noon. Ngayon, mainit na tubig, walang kape.
Wala po, ay mamaya na, mabawi. Tubig na lang mainit.
Ayos yun. Mahigit naka, ano ka, nakaiwas.
Suman po sana oh, na may kape. Suman po na ibos, oh. Yan. Ano, sarap po sana sausaw ay.
Hmm. Nangyari.
Tub.
Nahigop ng walang kape. Ayos din naman.
Maganda rin naman yun.
Hmm. Mas safe pa nga yun. <laughs> Asukalan mo para may lasa. Oy. Asukalan mo para may lasa.
Ang kape. Mamerinda po muna at magutom na rin.
Ayun pa sinamsong.
Ang dumi ng kamay. Ano yung kamatis niya? May bunga na pala.
May bunga nga.
Aba. Meron ba?
Mm-mm.
Aba, meron na nga yan, oh.
May nanunusok lang ata.
Ay, mga spray pala ito.
Ano, may dala baga ako.
Hmm?
May dala baga ako.
Hmm?
Kasya na yun.
Hmm? Nasa ano?
<laughs> Iniiwasan ba, hindi mahawakan.
Ayos na po pala mga kaFarmVin, itong ating tanim, oh. Kamatis po, may bunga na. Maganda. Hmm. Pagkatapos po natin magmerenda mga kaFarmVin, tayo po ay magagrass cutter po dito sa palibot po ng taniman po natin. Medyo madamo na po. Yan ito. Tapos si Mami po ay tuloy po doon sa pagtatali po ng ating sitawan. At katatapos lang po natin mag-grass cutter po paikot mga kaFarmVin. Ah, lilibot ko po kayo. Yan po. Pero yung pagitan po ay ano, hindi po pwedeng grass cutterin pala. Nasisira po ang plastic. Yan po ay ano, gagamasan na po ng mano-mano po. Ay sa isang araw na po yan, ang ating inuna lang po ay yung uh, pag-grass cutter po at saka yung ano po, yung amlayan po, yung tali. Okay naman po dito ang ating mga tanim na. Yan. Tapos na po ito, nilagyan na po ni Mami. Yan po. May tali na po. Yan po, na grass cutter na po natin. Paikot po yan. Yan. Tapos po ay nilagyan din ni Mami. Tumigil po tayo kanina din ay. Tapos ng pagkamerinda po, nilagyan din po ni Mami ito. May gamasin pa nga po. Oh. Bali, sa isang araw na po uli yan, hindi na bali yan. Kapag ka bibisita po siguro, magagamas-gamas dito. Nagawa ng tanghali na naman po. Oh. Siyempre, kapag ka tanghali tayo uuwi na po at magluluto. Gawa ng mga bata. I-update ko rin po kayo dito sa ating mga tanim na kamatis po. Yan, ang gaganda na po. Oh. May bunga na po mga kaFarmVin. Oh, yan oh.
Yan. Natabas na rin po natin yung palibot diyan. Ay, ang gaganda palang iba, malaki may oh. Yan po oh. May bunga na. Yan si mami nagtatali. Pare po yung talong na hinuli po ni mami. Yan po yung kaliksto po. Yan oh. Kamatis po natin oh. May bulaklak po siya. Tapos yung iba po may bunga na oh. Yan oh. Nakakatuwa ako, napadami pala may. Ang ganda ano. Pero ayos na yan. Kumbaga po ay nasubukan na natin yung binhi na yun. Hmm. Ay kapag po yan ay gumulang na. May pang ulam na po tayo. Libreng ulam na. Yan po, oh, malalago din. Yan, napaikutan na po natin ng grass cutter po yan. Are, malaki-laki na po. Oh. Yan po ang ating update dito sa kabilang ilog po, sa tabing tubigan. Ay, malaki are oh. Yan. Oh. Ito po palang mauna. Tanim na kamatis po. Sili, sitaw. Yan, ganda na po. Oh. Ito po yung nauna natin. Ito po kasabay ng ating punla. Recover na po. Oh. Ayos na po ito. Dinalaan pong gitna. Extrahan po natin sa isang araw naman. Ay, ara po pala yung ano. Natutuwa po ako din eh sa ating ano. Ampalaya po. Oh, ay pagkahaba ng bunga po. Date ko rin po kayo dito sa ating ampalaya po. Ang haba po ng bunga niya. Oh. Ara po, may pasunod pa. Yan ang lago po. Yan oh. Nakakatuwa. Ay, meron pa pala din eh. Oh. Tuloy po ang bunga oh. Yan. Ay, ara po, mahaba din. Ay, nakakatuwa ay oh. Yan. Pag may isang linggo po ari, pwede na yan, ginisa. Na may kamatis po, at tamang-tama mi. Yung kamatis at ampalaya.
Di pa hinog.
Ay, hindi pa ba? Yan po. Yan, ang lusog, ano po. Yan oh. Ay, simula na po ang bulaklak. Lahat na po yan. Ay, ara pa rin chinilas ko. Malilimutan natin. Andito na po tayo sa ilog po mga kaparmbin. At tayo naman po yung uuwi na. Mamaya na po ulit tayong tanghali pagkakain po. Yun, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Bye bye po.
Ayan, dami pong ibon oh. Yan po isabuhan yan oh. Yan pong malago na yan. Baliti po. Sa umaga po marami diyang ano, mga ibon. May bunga po oh. Yan oh. Kaya nalipad. Yun. Linaw po ng tubig natin. Sarap po maligo. Summer na po.